Hello, hello, hello. Maayong buntag. Good morning. Sawadee ka. So, ngayon ay magbubukas tayo ng, kahit bukas na, <laughs> magbubukas tayo nito. Na-excite ako. Regalo sa akin. Kasi nga, ang tagal-tagal hindi ako nag, hindi ako nagbi-video ba? Wala kasi nasira kasi yung aking ano, L P. Kaya ngayon, meron na tayong magagamit. So, ito siya. Bubuksan na natin para mabilisan. Ito yung mga kasama niya. Meron siyang bag. Mabilis talaga. Dust bag. Ayan. Meron siyang mousy-mousy na kasama. Charger. So, ganyan talaga yung charger nila. Ano naman, ano ba to? So, ito. Ay. Paano ba to gamitin? Ganito ata siya. Ay. Bubita. Stand siguro. Stand nga yata ito. Oo. Stand. At least, ay. At least may kasama siyang ganyan. Libre. Ay. Ay, ito lang pala yung. So, tabi muna natin si carton. Yan. Yan siya sa dulo. So, eto. At least may magagamit na tayo. So, ayan. Na-excite naman ako. Meron siyang kasamang mousepad. At syempre, ay, may plastic. Hindi pa tinanggal yung plastic. So, ayan. O, diba? At least may magagamit. Hindi ko alam kung gaano siya ka kagaling ha. Malakas sa connection. Yun naman ang importante, diba? So, ayan. Ganyan lang siya, guys. Hmm. Okay. So, at least, mula sa araw na to, abangan natin ang bukas. Umpisa na naman tayo ng trabaho. Yan lang. Maraming salamat sa panonood at kitang-kita tayo. Magkikita tayo sa susunod na araw. Maraming salamat.